Marami pa ring jeepney driver ang piniling pumasada kasunod ng 2 araw na tigil pasada ng grupong Piston at Manibela. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Bagamat may nakaambang kilos protesta para sa nalalapit na deadline ng consolidation period, marami pa rin ang mga jeep na pumapasada sa mga lansangan. Wala ring namataan na na-stranded na pasahero sa kabila ng tigil pasada. Isasagawa ang naturang rally mula ngayong araw hanggang bukas. Mungkahi ng protesta,
Instead na palitan, outrightly palitan yung mga traditional jeep ng napakamamahal na minibus, dapat idaan sa rehabilitation. Kung na kailangan palitan ng unit, eh wag yung mga imported na minibus. Yung mga, meron naman nagmamanufactured na local.
Pinakinggan naman ng DOTR ang mga hinaing. Kung babalikan, nakipagpulong si House Speaker Martin Romualdez sa ilang local jeepney manufacturers noong Enero para bigyang prioridad ang lokal na produksyon ng modernized PUV. Ngunit ang pagpapahinto sa consolidation process hindi papahintulutan ng PUV Modernization Program. Ito kasi ang isa sa mga unang hakbang para sa transformasyon patungo sa modernong transportasyon. Dito, ipapasok ang mga PUV sa korporasyon o kooperatiba para masiguro ang sistematikong operasyon ng mga unit. Nais ng naturang programa na mapalitan na ang mga traditional jeepneys ng mas moderno at eco-friendly na bersyon ng jeep para rin magbigay ginhawa sa mga pasahero. Ngunit dahil bawas ang pumapasada ngayong araw, naka-standby ang service vehicles ng LGU, PNP, MMDA, LTFRB at AFP. Isa si Katin sa mga commuter na araw-araw bumabiyahe mula Litex hanggang Eastwood. Anya, malaking ginhawa para sa kanilang commuter ang libreng sakay ng LGU, lalo na ngayong may tigil pasada.
Mahalaga to, nakakatipid kasi kami sa pang-araw-araw. Sobrang halaga sa amin yan, lalo na't mahirapan yung mga commuters pag wala or pag tigil pasada po. Kaya kung tigil pasada at wala to, paano na lang yung mga commuters?
Nakakatipid po sa pamasahe. Salamat po sa ganito po libre sakay. Nakakatipid po sa pamasahe. Salamat po, maraming salamat po sa inyo.
May mga nakakalat na traffic enforcers para umalalay sa mga pasahero. Nakaabang din ng mga police vehicles sa isinasagawang rally. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.